Ito naman guys. Ito naman guys ang skirt with blouse. Ayan. Diba? Yan ang palda niya. Is ang blouse niya. Oh. Bap. Ayan. Okay. May kasunod pa yan guys. Oh, guys, tingnan nyo naman ang aking model. Mga sample-sample ko. L B collection. Diba? Oh. Okay guys. Next model. Guys, ayan pa guys. Oh. Pina-double ano yan, double uh, double face. Ah, sa plain sa harap, tapos yung loob niya, oh. Oh, yun, yan ang loob niya guys. Ano sa palagay niyo guys? Diba maganda? Please guys, sana magustuhan niyo mga ano ko, mga model ko, mga collection ko. Okay, next video. Ayan pa guys, oh. Ayan. Maganda yan. Oh, tignan niyo ang model niya, oh. Ayan. Ayan ang model niya. Tapos, may dress siya sa loob. Oh. Diba ang cute? Mga shake ang magsusuot niyan. Okay. Marami pang kasunod yan. I hope na magustuhan nyo guys.
Ayan ang kanyang likod guys. Oh. Likod yan. Diba? Mga model nila yan. Para silang mga princess at saka mga ano, prince, mga sheka. Ah, ayan guys. Ano yan? Pantalon, ang loob, tsaka blouse. Yan naman ang ano, bis. Tawag nila dyan bis, kumbaga daraa. Daraa din yan. Ayan. Pakita ko sa inyo ang likod niyan. Mm, ayan pa guys. Marami kong ano ngayon, marami kong mga collection ngayon. Oh. Tingnan nyo manggas niya. Ayan. Ayan ang manggas niya. Oh, ayan, tapos yung gilid niya may plain siya. Ayan. Yan ang model niya. Oh, di ba? Okay guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang aking mga new model collection. Yan. Po, ano yan, pang, lahat pang winter. Hmm. Oh, yung mga gustong umorder dyan. Marami, marami pa yung kasunod.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.